Higit sa 99% ng lahat ng mga organismo sa Earth ay nag-extinct, na may mga bagong species na umusbong upang umangkop sa pagbabago ng ecological niches at mas lumang mga species na nawawala. Ang mga malawakang pagkalipol na naganap ng hindi bababa sa ilang beses sa nakalipas na 500 milyong taon ay naging sanhi ng 75 hanggang 90% ng lahat ng mga species upang mawala sa maikling panahon. Sa kabila ng mga nakakamatay na kaganapang ito, ang malawakang pagkalipol ay nagpapahintulot sa mga bagong anyo ng buhay na lumitaw. Ang pinaka-pinag-aaralan na mass extinction ay naganap humigit kumulang 66 milyong taon na ang nakalilipas at minarkahan ang hangganan sa pagitan ng panahon ng Cretaceous at Paleogene. Pinatay ang mga nonavian dinosaur at pinahintulutan ang mga mammal at ibon na mabilis na mag-iba at mag-evolve. Isang serye ng mga pagsabog ng bulkan ang bumutas sa crust ng lupa na may mga haligi ng magma. 252 milyong taon nang nakalilipas sa modernong Siberia. Ang mga greenhouse gas ay ibinubuga sa kapaligiran, ang buhay ay itinulak sa limitasyon, at ang biosphere ng Earth ay nasa bingit ng pagbagsak. Ang Permian extinction ay winasak ang halos lahat ng buhay sa Earth sa loob ng milyon-milyong taon. Ngunit ang isang mas masahol na trahedya ay maaaring dumating. Maaari bang isa pang malawakang pagkalipol na sakuna ang puksain ang lahat ng buhay sa Earth? Ang Earth ay nabuo 4.5 bilyong taon na ang nakararaan. Lumitaw ang buhay pagkalipas ng 500 milyon hanggang 1 bilyong taon sa ilalim ng karagatan, nang ang mga single-celled na nilalang ay umunlad sa paligid ng mga hydrothermal vent. Tinatayang 5 bilyong species ang nag-evolve sa ating planeta mula pa noong unang panahon, ngunit 99% ng mga species na iyon ay wala na ngayon para sa pagkain, tubig, at teritoryo. Ayon sa teorya ng natural selection ni Charles Darwin, ang mga organismo na nahihigitan ng kanilang mga kakompetensya, ang tinatawag na fittest, ay nangingibabaw sa nagbabagong kapaligiran. Ang mga nakikibaka na species sa kabilang banda ay lumiliit at kalaunan ay nawawala. Ang natural selection ay nagpapanatili sa mga populasyon ng hayop at halaman sa ilalim ng kontrol sa paglipas ng panahon. Ang isang malawak na spectrum ng mga species ay nag-evolve at nawala sa ating planeta mula sa 90-foot Apatosaurus hanggang sa napakalaking ground sloth. Sa madaling salita, ang unti-unting pagkalipol ay isang natural na hakbang sa pag-unlad ng buhay. Ngunit walang halaga ng genetic adaptation ang maghahanda ng mga buhay na bagay para sa mga kakilakilabot na sakuna na darating sa Earth sa nakalipas na 500 milyong taon. Ang isang malaking kaganapan sa pagkalipol ay dapat mag-alis ng hindi bababa sa kalahati ng mga species sa ating planeta na nagreresulta sa isang malaking pagtaas sa rate ng pagkalipol. Kapag ang kapaligiran ay natural na nagbabago, kahit na kapansin-pansin ang pagkalipol, pagbagay at speciation ay nangyayari, ang buhay sa Earth ay nagtiis, umunlad at umunlad sa bilyon-bilyong taon sa kabila ng mga natural sakuna na yumanig sa ating terrestrial globe. Ang mga nagmamaneho ng natural na mundo ay nagbago sa nakaraang 2 siglo. Ang sangkatauhan ang sanhi ng unang pandaigdigang pagkalipol mula noong Bukang Liwayway. Ang ika-6 na malawakang pagkalipol ayon sa National Academy of Sciences ay nagsimula na. Nagsimula ito sa kalagitnaan ng ika-20 siglo sa panahon na kilala bilang Great Acceleration. Ang sibilisasyon ng tao ay sumasailalim sa malaking pag-unlad sa panahon ng Great Acceleration na nagresulta sa isang makabuluhang pagtaas ng anthropogenic na pinsala sa mundo. Ang mabilis na mga teknolohikal na tagumpay, tumaas na pangangailangan para sa mga likas na yaman at mas malaking polusyon ay nagpalawak ng husto sa ating environmental footprint. Ilang mga panganib na nagkaroon ng mas malaking epekto sa kapaligiran kaysa sa paglabas ng carbon dioxide sa atmosfera. Ang mga tao ay lumikha at naglabas ng CO2 sa bilis na 100 times na mas mabilis kaysa sa anumang iba pang panahon sa nakalipas na 420,000 years mula noong Rebolusyong Industrial. Ang exponential growth sa mga produksyon ng CO2 ay nagtanggal sa masilang ekwilibryo ng ating pandaigdigang ecosystem. Ang mga greenhouse gas ay nagpainit sa mundo ng halos 1 degree Celsius hanggang sa kasalukuyan. Ang isang sulong degree na nagpapabago sa pangkalahatang temperatura ng Earth ay may epekto sa buong natural na mundo.
Halimbawa, ang mga karagatan ay sumipsip ng 90% ng sobrang init na ginawa ng gawa ng tao na CO2. Ang pag-init ng mga karagatan ay nakapinsala at sumisira sa mayamang aquatic ecosystem tulad ng mga coral reef na maaaring mawala sa simula ng 2050. Ang mga tao ay gumawa ng kaunting pagsisikap upang bawasan ang ating napakalaking produksyon ng mga greenhouse gases mula noong Great Acceleration. Ang mga tao ay naglabas ng tinatayang 40 bilyong tonelada ng CO2 sa atmosfera noong 2018. Ang resulta ng industriya ng tao ay nagkaroon ng nakakapinsalang epekto sa klima ng mundo na nagdudulot ng mahahalagang ecosystem na umabot at lumampas sa tipping points. Ang mga likas na yaman tulad ng kagubatan ng Amazon, isa sa mga pinaka-diversified ecosystem sa mundo, ay nasa bingit ng pagkalipol, lumikha ng nakakamatay na cascade na katumbas ng pinakamapangwasak na trahedya sa kasaysayan. 75% ng mga tirahan sa lupa at 66% ng mga tirahan sa dagat ay nawasak ng ika-anim na pangunahing kaganapan sa pagkalipol. Nasira ang food webs, naistorbo ang agos ng karagatan. Kasalukuyan, nawawalan ng mga species sa isang nakakabahala na rate. Sa nakalipas na 100 years, humigit kumulang 200 vertebrate species ang nawala, na katumbas ng halos dalawang species bawat taon. Kung ihahambing natin ang kasalukuyang rate ng extinction sa background o normal na rate ng extinction, ang parehong 200 vertebrates ay natural na namamatay a period ng 10,000 years. Sa madaling salita, pinabilis ng pakikipag-ugnayan ng tao ang rate ng pagkalipol ng higit sa 100 times sa isang rate na maihahambing sa Big Five. Kahit na ang mga mababang panganib na species, kabilang ang mga karaniwang populasyon na kumalat sa buong mundo, ay nahihirapan. Sinuri ng isang pag-aaral noong 2017 ang isang sample ng 27,600 vertebrate species. Natuklasan nila na 40% ng mga populasyon na iyon ay mula sa mababang panganib hanggang sa endangered, ay bumababa sa isang nakakabahala na rate. Sa napakaraming tao na namamatay at lumiliit ang biodiversity ng ating planeta ay mabilis na lumalala. Maililigtas ba natin ang ating planeta mula sa ating sarili? Gaano karaming oras ang mayroon tayo upang iligtas ang ating planeta? Nagsimula na ang ika-anim na mass extinction event. Ang mga glacier sa buong mundo ay natutunaw. Ang ekolohiya ay lumalala.
Mabilis na lumiliit ang pag-akses sa malinis na tubig at ang mga tao ay gumagawa ng mas nakakapinsalang basura kaysa dati. Ang natural na mundo ay labis na ginulo ng mga tao at ang umiiral na tanawin ay naglalarawan sa isang mas malaking kaganapan sa pagkalipol na darating. Sa kabila ng katotohanan na pinamumunuan ng mga tao ang ating planeta sa pagkamatay nito, maaari pa nating ibalik ang natural na mundo sa dating karilagan nito. Maaaring pabagalin ng mga tao ang pagkalipol ng mga species. Mababawasan natin ang pinsala sa kapaligiran at polusyon. May kakayahan tayong buhayin ang isang planeta na dating may pinakamalaking biodiversity sa kasaysayan. Sa mga kabilang panig, kung isasama ang hinaharap ang higit pa sa kasalukuyan, maaaring sirain ng mga tao ang ecosystem. Nasa ating mga kamay ang hinaharap ng planeta. Walang ibang magliligtas sa planeta kung hindi natin gagawin. Ang Earth ay nahaharap sa isang crisis sa biodiversity na may panganib sa pagkalipol ng hanggang sa 1 milyong species ng mga halaman at hayop. Ang mga aktibidad ng tao tulad ng deforestation, pangangaso at sobrang pangingisda ay nag-aambag sa crisis na ito. Kabilang sa iba pang mga banta ang pagkalat ng mga invasive na species at sakit, polusyon at pagbabago ng klima. Kung ang lahat ng critically endangered species ay mawawala sa susunod na siglo, maaari tayong lumapit sa isang malawakang pagkalipol sa loob ng 240 hanggang 540 taon. Ang pagbabago ng klima ay isang pangmatagalang banta. Dahil sa pagsunog ng tao ng mga fossil fuel ay nagbigay daan sa atin na gayahin ng kimikal ang malalaking igneous na probinsya na naglalabas ng bilyon-bilyong tonelada ng carbon dioxide at iba pang mga gas sa kapaligiran ng Earth bawat taon. Gayunpaman, ang mga tao ay naglalabas ng mga greenhouse gas na kasing bilis o mas mabilis kaysa Siberian Traps na nagiging sanhi ng mabilis na pagbabago ng klima ng mundo. Ang mga malawakang pagkalipol ay nagpapakita ng pagkagambala dulot ng biglaang pagbabago ng klima. Bagamat hindi pa natin naabot ang 75% na threshold, ang pinsala ay maaaring magdulot ng kaguluhan sa mga ecosystem na magdulot ng mga banta sa mga species sa buong mundo, kabilang ang mga tao.
Thank you for watching and please subscribe to my channel and don't forget to hit the bell button so that every time I upload my new video, you will notified. Thank you.